Mangolekta po sa ano, DSOU vendor. Mangolekta doon eh.
Ha?
Kay Smart po.
Ba't sino ang nag-uutos?
Din din po siya, kay Kuya Anton din po. Kay Kuya Anton din po yun.
Si? Kay Anton, yung Anton Taga tinatawag dito sa Quiapo.
Opo.
Eh ngayon, hinuli ka ng plaza dahil pati vendor.
Opo.
Yung, eh sila di ba, pinipirmitan na to, di ba? Mga vendor. Magkano kinokolekta mo sa kanila? Ang hinihingi mo?
10 lang sir, 10, 20 lang po.
10, 20, araw-araw. Ganun nga katagal yan.
Ay, isang linggo lang sir.
Si Anton Taga ang boss mo dyan.
Opo. Siya po yung ano.
Na ginagamit yung mga unit ng headquarters.
Opo.
Merong dumulog sa atin na mga vendor. Apat na vendor yung pumunta rito sa opisina natin at nagrereklamo nga regarding doon sa nanghihingi, nagpapakilalang tauhan ng mga pulis. Ang ginawa po natin, nag-set up tayo mga alas 4 ng hapon. Ang sabi, babalik daw ho, mga alas 5. So binigyan natin sila ng mark money, sinerox natin, pinicturan. Binigyan po natin yun ng proper markings. Eventually po, bumalik siya, mga alas 6. Yun na ho, tinanggap niya yung, binalikan niya yung mga perang hinihingi niya. Maliit lang naman ho, tigbe 20-20, kaya lang ho, nahihirapan na rin ho yung mga vendor natin na nagtitinda rito sa Quiapo. Kaya kung ganyan, humantong, nareklamo siya.
Sir, hanggang kasalukuyan, sir, inaayos po yung sistema dito ng mga vendors para makapaghanap buhay, sir. Na kayo po ay punong tagapangasiwa, sir. Na
Ito po yan eh. Inatasan po tayo, accordingly po kay Mayor Honey Lacuna at saka sa ating district director, ayusin natin yung mga nagtitinda. Kasi yung mga nagtitinda dito, yung mga vendors natin, naghahanap buhay ng tama't maayos. So ipagbabawal lang natin yung pagdudumi nila, pagkakalat, at saka yung nagtitinda sa bawal.
Opo.
So yan po, pina-organize po natin sila. Tapos lahat po ng delinquent payer, so pinagbayad po natin sila ng tama para ho sa city. So ito po, binabantayan natin, kagaya ho niya, nakatanggap tayo ng reklamo doon sa apat na vendor na meron nga daw hong Modus na ganito, papakilalang tauhan ng pulis at nangihingi po ng pera sa mga vendor. Specific po yung instruction ng ating district director, bawal po yung ganyang illegal na aktibidad dito sa Quiapo. Hindi lang po sa Quiapo, sa buong Kamaynilaan. Ayon na rin po sa inuutos ni Mayora Honey Lacuna na kapag ka may mga ganyang reklamo, agad po namin aksyonan. At ito po, pinahintulutan naman po nating district director na si General Andre Dizon na hulihin itong tao na to, entrapin namin. So ayan po, nagka-conduct tayo ng entrapment operation. Successfully po at na-arresto po yung tao na ito.
Sir, sa pagkakaresto sa kanya, sir, meron pa po ba tayong follow-up, sir? Dahil may binabanggit pa siyang tao.
Mangolekta po sa ano, DSOU vendor. Smart po. Dati po ako.
Sino ang nag-uutos?
Hindi din po, si Kuya Anton din po. Kay Kuya Anton din po yun.
Si? Kay Anton, yung Anton Taga ang tinatawag din sa Quiapo.
Opo.
Sa mga peke, magkano ang collection nila Anton Taga?
Hindi, hindi ko po alam.
Hindi mo alam, hawak mo lang.
Vendor lang po talaga.
Vendor. 10-10, 20?
10, 20.
Sa isang kariton.
Opo.
Yung sukat, anong sukat? Yung may sukat-sukat sila.
Hindi ko po ano, susuot.
Hindi mo alam. Basta isang tinda,
Opo. Isa pong vendor yun. 10.
may mga, anong masabi mo kay Anton Taga? Siya nasa labas, ikaw, andito. Ha?
Sana magpakita siya sa akin.
Ha? Talagang ganun?
Sana po magpakita para siya na lang nandito, hindi ako. Hindi, meron po ako sa kay Anton. Sinabi na po ako ni Anton na ano eh. Okay na daw po eh.
Ayun, ikaw ang magsasuffer, no?
Kaya nga po.
Gano'n mo lang katagal kasama yan si Anton?
Bago lang, sir.
Bago lang.
Kasi dati po nasa ano po ako eh. Nasa presinto po ako. Tagalog.
Sir, meron pa po ba tayong follow-up? Sir? May binabanggit pa siyang tao.
You know, yung mga susunod, kung di man namin mahuli, sisiguraduhin po natin sasampahan natin ang kaukulang kaso. Ikaw, huwag ka na umulit ha, kung makakalabas ka. Ha? Sabihin mo sa nag-uutos sa'yo, tumigil na rin. Yun lang naman. Ha?
Opo, sir.
Alam mo namang illegal yan, di ba?
Opo, sir.
No.
Hindi ko naman po gusto na ano eh, mahuli po. Ang hanap ko lang din po kasi trabaho.
Oo.
Eh, hindi ko po alam na hindi na pala pwede mong koleksyon sa ano. Kaya po, kalmado lang po akong mangolekta ng pera sa mga vendor. Dahil po yun po kasi inutos sa akin. Yun lang po, sir. Sana po patawad ako ni sir. Hindi na po ako uulit.
Kuya, dun sa Anton Taga, sinasabi mo.
Sana po magpakita siya dito. Siya po sana nandito. Hindi ako. Eh, wala naman po may gusto na ito na makakulong ako, sir.
Matagal ka ba na makolekta dyan?
Dati, sir, sa ano po ako, sa state.
Binabanggit yung smart. Ano yung smart? Ano yun?
Yung dati po yung hawak ni Sir ni Kuya Anton.
Ah, yun ang hinahawakan nyo dati. Ngayon, ano na?
Nung nawala daw po, pinasok niya po sa DSOU.
DSOU na. So, smart from smart, DSOU. Ah. Dati kang striker, kaya pamilyar ka, no?
Opo, sir.
Dati kang nauutosan ng pulis, tama?
Opo, sir. Opo, sir.
O, kaya pamilyar.
Galing pa po ako sa ano, sa Sibang.
Sa Sibabaw.
Opo, sir.
Sir, baka po meron kayong stern warning para sa mga would-be na ganitong lakad, sir.
O yung mga gagaya po dito sa tao na to, mangongolekta at gagamit ng pangalan ng kapulisan, eh huwag niyo na pong gawin, lalo na po rito sa Maynila. May kalalagyan po kayo. Sigurado pong huhulihin namin kayo at hindi ho namin kayo pahihintulutan na makagawa ng mali rito sa lugar namin.
Please.
Ako po si Captain Roel Mariano Robles, Plaza Miranda PCP Commander po.
Thank you very much, sir.